Guys, nandito tayo ngayon sa S and R. Ang laki nga. Pepero. Pepero. Oh. <laughs> Ito, ito. Lagi ko nakita to. Nagba-viral. Oo daw, masarap. one seventy-four. Tapos ito, three fifty-nine. Buy one, take one yung ganito. Yan. four ninety-nine. Ito din, buy one, take one. two nine nine five. Ang tagal ko na rin hindi nakapunta dito sa S and R. Lagi kasi sa Landers. Wala kami membership dito eh. Nakisabay lang kami kay Papa. Tapos, hanapin natin yung viral, yung ano, Dubai chocolate, kung meron pa dito. Yung mga muffins at cakes ng S and R, tsaka Landers, parang same lang, no? Yung supplier. Ay, pero itong mga ganito, wala naman. Ano to, cheese roll? three seven two. O, cheese roll nga siya. Tapos may mga ganito, mga tinapay. Ay, ito walang ganyan sa Landers. May may ube po, oh. Ay, may ensaymada din. In fairness, madami sila dito options. Parang ang yummers nga nito. three seven five. Ang tangkad, oh. Dito lang may ano, ito, tahong. Gusto ko ng tahong. Ay, ito. Smoked balinas, balinas. three hundred forty-six. two hundred seventeen lang. Tapos yan, may mga shrimp. Alam, mag-enjoy si Luli dyan sa hipon. Tapos ito ay bisugo. Salmon! Nakakatakam naman itong mga to. six nine two. Parang tagal ko nang di nakapunta sa S and R. Hindi ko alam may tilapia pala sa S and R. Kuha tayong manok. Ito laki oh, bounty. Hindi ko tuloy alam ang bibiling ko. Ito yung kinuha ko eh, four hundred dalawa. Ang dami din ng ano, mga ground beef. Ito ang dami oh. Meron silang ano, mga beef tapa. Ang sarap. Kaya mga presyo, five forty-eight, seven oh six. Ang laki ng pata. Grabe yung serving dito, sobrang laki. Yun oh, tingnan nyo itong pork sinigang cut. Parang pwede na ano, four hundred fifty-one yan. Tapos may three sixty-two. Try natin to. Itong pork steak. Gusto ni Jiggy to eh, seven hundred thirty. Pero ang dami na niya. Hindi ko sure kung itatry namin to. Okay kaya? Pero madami naman din siya. Yummers oh, one thirty-nine. Oh, wow! one seventy. Baked buttered garlic salmon. Oo nga, one ninety-nine. Meron din isa, oh, chicken katsu bowl. Nasa one ninety-nine. Itong isa ay umagi rice bowl, two ninety-nine. Tuna poke bowl, one eighty-nine. Wow, ito salmon. Niluluto pa ba nila to? one ninety-nine. What ay spinach bowl? Ano siya? one seventy-nine. Kuha din tayo nito. one ninety-nine. May ganyan na pala.
Ayun o. Ito ay two seventy-nine. Ay, oo, yan yung nagba-viral. Magkano yan? Si Jimin. Ay, mochi. Yan. Si Mateo. Ah! Wala. Buy one, take one. Ang laki, oh. one eighty-six. Hanap namin yung Dubai chocolate. Wala na daw. Ang cute nga.
Hello!
Boba milk tea.
Oh, wow!
Ano ba? Ano yung green?
May orange.
Ay, may orange. Ah, Thai.
Uy, parang yummers to.
Ito isa ay
The green is matcha!
matcha. Wow. Snickers. Tsaka M and M's. Wow. Yummers. Mangga.
Wow!
Buldak.
Ayoko, I don't like
<laughs> one sixty-nine. May apple cider dito. two fifty-nine lang. Masarap kaya to? Yung sa Heinz masarap eh. Pero ito yung gamit namin ngayon. Yung Bragg. Kumuha tayong suka. one sixty-five. Ay, ang cute!
Um,
Oo nga. three eighty-nine. Masarap kaya yan?
I don't like, ano, I don't like black bean daw.
X L ramen.
Kasi ito spicy.
Oh, baka. Ito na lang, spicy.
Ano, which one?
Salted egg.
Hot and spicy or the original?
Ayun na lang, hot and spicy. Try natin yan, yung parang Tasty Boy.
Hot?
Oh, ito na siya ulit. two oh nine dito. May ice maker na pala sa S and R. Ito maliit. Yan. Chicken feet! Wala, meron din dito ng ito, adobo cut. Namiss ko rin kumain dito. Yung french fries na may mayo. Kaso ang daming tao. Tsaka madami na nadagdag, no? May mga milk tea na rin. May kape na nga rin ata sila. Ito na yung ginrocery natin. Usually, mga ano lang, yung niluluto, mga wet goods, tsaka suka. Yan.